Curry sauce at Lobos Tequila ni Lebron James gustong i-ban sa buong France dahil sa pagkatalo ng kanilang national team sa Team USA.
Pero bago yan mga tropa, dito muna tayo sa sinabi ni Phil Jackson patungkol kay Lebron James. Binati nga ito ni Phil Jackson si Lebron at buong team ng USA sa pagkakapanalo niya ng gold medal sa Paris Olympics. Sinabi nga nito na hinahangaan niya ang pagiging great leader nga daw nito sa laro sa Olympics. At bukod pa diyan, binitawan nga itong patama sa mga haters ni Lebron. Ayon nga dito, kaya nga daw binabash itong si Lebron ng kanyang mga kritiko dahil nagagawa ni Lebron ang hindi nila kayang gawin sa larangan ng basketball.
Samantala si Stephen Curry at ang Team USA ay nanalo ng kanilang ikalimang sunod na gintong medalya sa Paris Olympics. Dahil nga ito sa mga 3-point masterclass ni Stephen Curry laban sa team ng France na pinangunahan naman ni Victor Wembanyama. Ang four-time NBA champion mula sa Golden State Warriors ay nagtala ng 8 three-pointers, kabilang na ang apat sa fourth quarter. Dahil dito ang French arm ng McDonald's franchise ay nagbiro sa pamamagitan ng pag-post ng isang larawan sa kanilang Instagram page tungkol sa pagtanggal ng kanilang classic curry sauce bilang paghihiganti sa pagkatalo ng kanilang national team sa USA. Ang post na ito ay naging viral sa social media dahil sa kahusayan ni Curry. Sabi nga dito sa post, "For obvious reasons, we are considering removing this sauce for 4 years minimum." At may mga nagsasabi nga din ng mga taga-France na i-banned na nga din daw ang alak ni Lebron James. Sa kabilang banda, natapos ni Stephen Curry ang laro na may team high na 24 points, ngunit ang kanyang shooting heroic sa huling bahagi ng laro ang nagbigay ng panalo mula sa France. Sa kabilang banda naman mga tropa, dahil nga sa pagbangko ng USA kay Jason Tatum ng dalawang beses laban sa Serbia, hindi na nga po nakapagtataka bakit merong itong sama ng loob lalo na kay Coach Steve Kerr. Kaya noong tanungin nga ito kung kaya nga bang talunin ng reigning NBA champions na Boston Celtics ang lineup ng Team USA, agad nga siya ditong sumagot ng oo. Yes mga tropa, naniniwala si Jason Tatum na kaya nilang patumbahin ang kasalukuyang lineup ng USA kahit nanalo man ito ng gintong medalya. Bagamat napakaraming talentadong superstar, mas malakas pa rin naman nga daw ang chemistry ng lineup ng Boston dahil mas matagal silang nagkasama. It's all about chemistry nga daw talaga ang labanan nila. Isa pa, mas loyal pa rin naman nga siya sa Boston kaya kahit anuman na mangyari ay susuportahan pa rin naman nga po niya ang kanyang mother team. Bago magtapos ang ating video mga tropa, baka pwede kayo mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga bagong upload ko patungkol sa basketball.